Hi guys! So for today, magluluto ako ng laing. So matagal ko na itong gustong lutuin eh. So ngayon lang ako nagkaroon ng pagkakataon na makapagluto nito. So ito ay parang second time ko yata magluto ng laing. Pero yung unang luto ko, Diyos ko, matagal na matagal na panahon na yon. So para sa ating laing, ito yung ating mga ingredients. Ito yung ating main ingredients, yung ating dahon ng gabi. Ito yung laing. So, ito yung binili ko kaninang maga. Guys, ito hinugasan ko ha. Pero kanina tinanong ko yung kasabay kong bumili. Hindi niya hinuhugasan daw yung laing, yung gabi. Pero nung bumili uli ako ngayong hapon kasi kulang yung ano eh, yung dahon ng nabilad. Ayun no. Konti lang. So, nagpahabol ako ng isang ganito pa na dahon. So, sabi naman ng tindera, pwede naman siyang hugasan. Yung parang ipadaan mo lang sa tubig para matanggal yung alikabok. At syempre, bumili rin ako ng gabi, yung laman, kasi mas masarap yung laing para sa akin. Pag merong ganito, yung may mga bunga, ang tawag yan, yung gabi, yan, yung laman. Tapos, ito naman yung ating gata. Ito yung pangalawang gata, pangalawang piga. Ito naman yung kakang gata. Nasabi nila yung coconut cream. Ito yung unang piga. 80 pesos itong binili ko ng gata. Siguro kasya na yan kasi ito, ilan lang naman, kalahati, mahigit lang naman yan eh. Tapos syempre, hindi mawawala yung ating mga spices. Yung sibuyas, bawang, luya, salt and pepper, tas sili, tas yung sahog nating karne ng baboy. Yan na guys yung ating ingredients. So tara guys, simulan na natin magluto. Ang gawin akong gagawin ay ito. Ilalagay ko muna yung pangalawang gata. Yan. Tapos, itong, ang tawag dito, itong spices, bawang, sibuyas, luya. At syempre, itong ating karne. Pakukuluan lang natin to. Pag once na kumulo na siya, saka natin ilalagay yung ating gulay, yung gabi. Yan. So guys, pakuluan na natin siya guys. So yan guys, kumukulo na yung ating tawag dyan, gata. Wait lang ah. Yan, kumukulo na siya. So, ilalagay na natin yung ating itong dahon. Yan. Uy, uy, nalaglag. Sayang! Tapos ito.
Malamang pag napanood to ng ate ko, sabihin niya, hindi naman ganyan yung luto ni mama. Hindi ganito yung version ng mama namin. So, hindi ko na kasi matandaan kung bata pa kasi ako noon. Pero naituro sa akin ni ate ko, ni Ate Way, yan, nakalimutan ko. So, bayaan na natin yung version ko. Tapos sabi din ng iba, dapat daw pag nagluluto ka ng laing, wag daw hahaluin para hindi siya makati. Yun, hindi ko naman siya hahaluin. Itatry ko lang, yan, oh, ilubog-lubog ko lang siya. Yan. So, mamaya iimpis na yan pag naluto na yung ano, pag naluto na siya. Wag daw hahaluin at saka wag daw nakasimangot para hindi kumate. Pero may nagsabi naman sa akin na kaya daw makati ang pagkakaluto nun kasi hindi pa luto. Kaya daw makati yung gabi. Pero ito, yan. Pabayaan muna natin siya dyan. Sabi, wag daw takpan. Pero nakita ko naman si ate nila nung nagluto ng ganito. Tawag nga nila dito, tinuto. Eh, tinakpan niya. Kaya ayan, o, takpan natin. So, hintayin natin maluto yan, guys. Patuyuan muna natin bago natin ilagay yung kakanggata. So, ayan guys, yung ating laing. Hindi pa siya natutuyuan eh. Ayan, may konti pang tubig. Konti pa. Patuyuan pa natin siya ng konti. Yan. Oo, di ba? Mamaya lalagay na natin yung ating pampalasa. So, takpan uli natin, guys. Ayan, guys. Pwede na natin ilagay ang ating pampalasa. Ito yung ating salt and pepper. Pinagsama ko na. And then, ilalagay natin yung ating, ay, nabulol. Ilalagay na rin natin yung ating sili. Yan. At syempre, ayan, isa sa main ingredients ng ating laing. Ay, natapon, sorry. Ayan, yung ating kakanggata. Ooh, ang sarap, grabe. Sarap! Mamaya lalagyan ko to ng siling pula. Ayan, ganyan-ganyan lang daw ang halo. Pero parang gusto ko siyang haluin. Masama ba talaga haluin? Kayo ba, pag nagluluto ba, hindi nyo ba rin talaga hinahalo? Ganyan lang daw eh. Yan. Sarap guys. Ayan, papaanuhan na lang natin yan. Gusto ko talaga haluin. Yan. Sige, okay na yan ganyan. Huwag nating haluin ng haluin. Yan. Hintayin natin siyang kumulo. Matuyuan uli. Hanggang sa magmantika siya, guys. Ayan na guys. Kumukulo na siya.
Oh, pero ayoko pa rin haluin. <laughs> Sabi ni Daddy, wag daw haluin. Tinanong ko eh, hinahalo ba talaga ang laing? Hindi, sabi niya. Hindi naman niya nagluluto, pero sabi niya, hindi. So ayan, pabayaan lang muna na siyang mapatuyuan. At lumabas yung mantika. So, lalagyan natin siya ng siling pula, pero hindi ko na inano. Ayan. Paibabaw lang natin siya hanggang sa matuyuan, lumabas yung sarili niyang mantika. Diba? Magmamantika kasi yung ano eh. Pero mahina apoy lang yan guys ha, para hindi masunog yung ano, yung ilalim niya. Ayan na guys. Oh, di ba? Ganyan-ganyan lang kasi yung ilalim eh. Oh, ayan oh, dumikit na. Oh, ayan oh, di ba? So hindi naman natin hahaluin ng ano, yung ganyan-ganyan lang kasi yung ilalim niya baka maano, 'di ba? Ayan oh. Oh. Mahirap naman, hindi nga natin hinalo. Susunog naman yung ilalim, di ba? Yan. Ganyan lang. Oh. Di ba? Ayan na po, guys. Oh, di ba? Nakita nyo, nagmamantika na siya. So, luto na siya. At pinatikman ko na rin siya kay Daddy. Tinikman na po namin yan. At ayan, wala po siyang habo. Walang ano, wala nangangagat. Yun yung sabi niya, walang, hindi siya nangangagat, guys. So, successful yung ating lutong laing. O, di ba? Aray ko! Nanasikan ako. Ayan kasi, oh, nagpiprito ko ng galunggong kapartner nung netong laing. O, di ba? O. So, ayan guys. Luto na yung ating laing. So, ako'y magsasandok at magbibigay ko kay Father Dear. Bigyan natin si Papa. Ayan. Para may pan-dinner sila. Ayan. Ayan. Bigyan natin to kay Father. Dagdagan natin. Ayan. Tapos, bibigyan ko din yung mga pinsan ko. Ayan. Bigyan ito kay Cheche. Ay, sorry. Ayan. Tapos, kay Myla. Teka lang, haluin ko lang muna. Ayun, oh, nakita nyo, nasunog yung ilalim.
Ako ay nung nalaman ni Donge na tayo magbibusiness ng load, ay siya meron akong cellphone na hindi ginagamit.
Aray ko. So, ayan.
Thank you so much.
Ito naman kay Myla. Ayan, guys. Hatid ko muna kay Papa yung kanilang ulam.
Ito na po ang version ko ng laing. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!